Welcome to KwentoNgBarbero, Chismis o Totoo. Ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin nga KwentoNgBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentoNgBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Sa kasaysayan natin, kadalasan ang Katipunan ang kinikilala bilang bayani ng ating kasarinlan. Pero meron daw isang Pilipino sundalo na dugo Espanyol ang nag-aklas laban sa kolonyal na Espanya at tinaguriang emperador sa loob lamang ng ilang oras. Totoo nga kaya na may Kastilang Pilipino na umalsa laban sa Espanya bago pa man ang Katipunan at siya rin daw ang unang sumigaw ng kalayaan? Halika, pag-usapan natin. Ipinanganak si Andres Lopez de Novales ng taong 1795 sa Intramuros, Manila. Anak siya ng isang kapitan ng hukbong Espanyol at isang mestisang taga-Mexico. Dahil dito, Creole ang kanyang lahi. Ito ay tumutukoy sa mga Kastilang isinilang sa Pilipinas. Mula pagkabata, hinubog siya sa disiplina ng militar. 9 na taong gulang pa lamang, pumasok na siya bilang kadete. Sa edad na 14, na-promote siyang tenyente. Ang batang tenyenteng ito ang magpapasimuno ng kakaibang aklas sa Maynila. Isang aklas na sasabog makalipas ang mahigit na 2 dekada. Pagdating ng 1814, umakyat ang pangalan ni Novales nang mag-volunteer siyang lumaban sa hukbong Pranses ni Napoleon. Pumunta siya sa Europa kahit may babala na mawawala ang ranggo niya dito. At nangyari na. Tinanggal siya bilang tenyente, pero lumaban siya bilang simpleng sundalo laban sa hukbo ni Napoleon. Pagbalik niya, dahil sa tapang at galing, ibinalik siya sa ranggo bilang kapitan. Dito naging tanyag si Novales, hindi lamang sa Maynila kundi pati sa mga rehistradong sundalo.
Habang nagpapatuloy ang himagsikan sa South America, sa Argentina, Mexico, Colombia, mga sundalong Amerikano ang ipinapadala sa Pilipinas. Mga Amerikano hindi tumutukoy sa mga taga-Estados Unidos, kundi sa mga Latin American countries. Yung mga pinanganak sa kolonya ng Espanya sa Amerika, halimbawa ay Mexico, Colombia at iba pa. Sila ang sumuporta kay Novales sa hukbo. Dala-dala nila ang alab ng kalayaan. Naiugnay nila ang rebolusyong iyon sa di pantay na trato sa mga Kreol. Kung sa Mexico, kinoronahan si Agustin de Iturbide bilang emperador, bakit hindi din dito? Ganito nag-ugat ang unang hakbang ng paghihimagsik ni Novales. Noong 1822, dumating ang bagong gobernador-general na si Juan Martinez. Kasama niya ang mga peninsular na opisyales, mga Espanyol na ipinanganak sa Espanya. Pinauwi niya ang mga Amerikano at Creole na opisyal. Nagalit nang husto si Novales. Bakit nga ba hindi nakakasali sa promosyon ang isang Kastilang ipinanganak dito? Sila raw ay palaging ikinakandado sa kaginhawaan at binibigyan ng posisyon ang mga dayuhan. Ito ang mitsa ng lihim na pagtitipon. Sa isang madilim na gabi, nagsama-sama sina Kapitan Ruiz, Sargento Mateo, El Conde Filipino ng mga kaalyado ni Novales sa barracks ng Hukbong General. Dinala nila ang mahigit 800 sundalo, mga Amerikano, mestizo, kahit mga lokal. Ang plano, pag-aalsa sa Intramuros, palayasin ang peninsular at ideklara si Andres bilang emperador ng Pilipinas. Ito hindi basta gulo, ito'y panawagan para sa pantay na karapatan. Nang mag-alas 10 ng gabi, biglang bumuhos ang rebelde sa kalsada. Binuksan ang mga pinto ng Intramuros, kinuha ang Palacio del Gobernador, City Hall at Katedral. Sa gitna ng kadiliman, umalingawngaw ang sigaw na "Viva la Independencia!" Nagmistulang pistahan, sumigaw at pumalakpak ang mga tao sa kalye. Para sa ilang sandali, hawak ng mga rebelde ang makapangyarihang pader ng kolonyal na Maynila. Ang huling bisig ng pag-alsa ay si Mariano Novales na kapatid ni Andres. Siya ang kumokontrol sa Fort Santiago. Lumapit si Emperador Novales sa trangkahan at sinabing, "Buksan ang pintuan, kapatid, ito na ang simula ng ating kalayaan." Pero tumanggi si Mariano, mas pinili niya ang tungkulin kaysa sa dugo. Nagpalitan sila ng salita at dito na humina ang pag-aalsa. Pagdating ng umaga, tahimik na dumating si Governor Martinez. Kasama niya ang mga loyalistang tropang mga Kapampangan at Gwardiya Civil. Namulat ang mga rebelde. Konti na lang ang natira sa Intramuros. Mayroon pang matatapang na nagtatago pero isa-isa silang nahuli at napatay. Ang mga rebelde ay nagkawatak-watak at muli nakabalik sa pwesto ang kapangyarihan ng Espanya.
Sa araw ding iyon, dumaan sa summary court-martial si Novales at ang kanyang mga kasamang sina Kapitan Ruiz, Sergeant Mateo at ilan pang ringleader. Lahat ay sinintensyahan. Si Mariano Novales, akusado man dahil sa kapatid, pinatawad dahil sa sobrang dami ng taong nananalangin para sa kanya. Ngunit ang sugatang damdamin ay hindi na mawawala pa sa nangyaring trahedya. Nang mag-alas 5 ng hapon, dinala si AndrésNovales sa tabi ng Puerta del Postigo. Sa isang lumang hardin, nagtipon ang firing squad. Bago tumama ang unang putok, binitiwan niya ang kanyang huling salitang, "Mamamatay kaming walang sala para sa kalayaan ng bayan." Pagkatapos ng tatlong putok, natapos ang panahong tinawag siyang emperador. Hindi lang personal ang sama ng loob at lungkot na adhikain ni Novales. Ang hangad niya ay ipantay ang karapatan ng Creole at ipamalas ang kapayapaan sa gobyerno. Naimpluwensyahan siya ng Cadiz Constitution ng 1812. Nagpapahayag ito ng pagkakapantay-pantay ng mga Amerikano at Peninsulares. Ngunit nang bawiin iyon ni King Ferdinand VII, sinibak ang mga Creole at doon nagtala ng kasaysayan si Novales. Parang bula sa tubig si Novales nagmistulang si Agustin de Iturbide sa Mexico, gumaya sa modelong Mexican Empire, tumawag sa sariling emperador. Ang maliit na pag-aalsa sa Ilocos ni Diego Silang at ang Cavite Mutiny ay sumunod hanggang sa sumiklab ang Katipunan ni Bonifacio noong 1896. Kahit mabilis na nasupil at nakalimutan si Novales, sa ngayon ay tinatawag siyang emperador ng isang araw, na sa sandaling yon ay nagbigay daan sa diwa ng kalayaan. Muling binuhay ng mga historians na sina Ambeth Ocampo at Christian Asadon ang kwento niya. Sa Intramuros, may mga tour guide ang nagsasalaysay ng paghihimagsik niya. Kaya ang verdict kung may Kastilang Pilipino ba na unang lumaban sa mga Kastila bago pa ang Katipunan, ito ay totoo. Si AndrésNovales, bagamat ilang oras lang ang kapangyarihan, ang nagbigay ng unang saglit na pangarap ng pamamahala sa puso ng Maynila. Isang paalaala na ang kalayaan ay nagsisimula sa maliit na apoy kahit isang gabi lamang.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentongbarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentoNgBarbero, Chismis o Totoo.